Cutie, cute, cute. Cutie, cute, cute rabbit. Bilis niyong lumaki, oh. Ang galing, oh. Nalulundag-lundag na sila. Cutie, cute, cute rabbit.
Hawakan mo.
Hindi ko may nahawakan na.
Hindi naman
Ah, kalaki. Pero hindi pa sila nakadilat.
amang yan.
Ito si Mother Rabbit. Nagpapahinga. Kumukuha ng lakas. Para mapadede sila. Ang galing, oh. Tinan nyo, hindi pa nakadilat yung rabbit, eh. Parang kailan lang sila nagkaroon ng ano-ano.
Siguro, isang linggo.
Parang, ba't parang kahaba ng buntot?
Sana yung mama mo. Ito lumayo sa kanya.
Ang galing, ano, parang daga, ah. Eh, rabbit yan, oh.
Tatatakbo na.
<laughs> Tulog na tulog pa isa, oh. Sabi ni Ninyo, anim, apat lang pala. Ito na, ayan, pinitas sila ng malunggay. May bulaklak pa. Ito si Mother Rabbit. Lagyan mo na inumin. Ayan. Takbo, takbo, takbo. Ito pa isa, manganganak na rin to. Ito naman ang naglahi sa kanila. Ito, ang galing ano, cute oh. Oh. <clears throat> Thank you for watching. Nasaan pa isang itim?
Ito sa kabilang side.